Hi everyone! Gumagamit ka ba ng Canva? At malakas ba ang internet connection nyo sa school? So ito ang isa sa mga tips na ibibigay ko sa inyo ngayon. So andito tayo ngayon sa aking Canva at nakikita nyo meron ako dyang wheel. So ating ipi-play. So ayan, i-click natin yung nasa gitna na bilog. Hintayin niyo lamang at pipili na siya ng isang pangalan. So katulad yan, congratulations Sunny. Click again, hintayin niyo lamang at yan, pipili na siya. So congratulations Rainy. So paano ba yan natin gawin? So nag-add muna ako ng blank page. So punta tayo dito sa left side at hanapin natin ang apps. And then, click dyan sa ibaba, sa taas pala, ang search. Tapos, type mo wheel. Wheel. Click mo yung lucky wheel. At dyan makikita mo ang appearance. Click, click see all. And then, pipili ka kung anong color ang gusto mo. So, ang pinili ko yung may pink ang napili ko. So, dyan sa box, meron dyang ilalagay mo ang names. So, up to 250 characters po ang pwedeng ilagay natin dyan. So, ayan, sinulat ko na ang mga pangalan nila. After typing the names that you want to enter, click generate, and then lalabas na sa blank page ang iyong wheel. So, dyan makikita mo na ang kanilang names. So, click lang natin ang present or play presentation. Click mo yung circle sa gitna at hintayin mo lang na pipili na siya ng pangalan. At yan, napili si Razel. Click mo lang ang done and then click again para sa next na name. So, napili si Sherilyn. So, ganyan lamang po. So, dapat may internet connection kasi hindi siya pwede sa offline kapag na-share mo na ang PowerPoint. So, yun lamang. Thank you so much. Bye!